May isang kaganapan sa ating kalawakan na ikinagulat ng mga astronomers na kanilang ikinamangha. Unang nakita ito ng mga astronomers sa Complutense University sa Madrid. Ito ay ayon kay Richard Vincent na isang astronomers na galing sa MIT o Massachusetts Institute of Technology. Sinabi niya na ang mga ito ay madalas mangyari ngunit bihira natin makita dahil napakaliit nito at mahirap matukoy. At dinugtong pa niya na kamakailan lamang ay nakuha namin lahat ng detalye para matukoy ito. Ano nga ba ang nakita ng mga astronomers sa ating kalawakan? At bakit sinasabi na magiging kapamilya na ito ng planet Earth? Tara, ating tunghayan ang nakatagong histeryo sa pangalan na 2024 PT5. Simulan na natin!
Histeryo.
Ang mga astronomers ay nakakatuwang trabaho dahil sila ang masasabi natin na bantay ng kalawakan. Alam nyo ba na ito lamang September 29, 2024 ay meron silang natuklasan na isang bagay na pumasok sa paligid ng ating planeta? At nakita ito ng mga astronomers ng Complutense University at nagtungo sila sa Africa. At ginamit nila ang isang powerful telescope sa Sutherland sa South Africa upang alamin ang kanilang nakita. At dito nila nakita ang pinakapuntong lugar kung saan nakita nila na nakalutang sa labas ng ating planeta. At ito ay isang asteroid. Ang maliit na asteroid na ito ay napadaan lamang sa ating planeta, patungo sana ito sa araw. Ngunit dahil sa gravity na meron ng ating mundo, nahila siya sa orbit ng ating planeta. Ang munting visitors natin ay pinakilalang si Asteroid 2024 PT5 o masasabing ang second moon ng planet Earth. Mas magandang tawagin siyang mini-moon. Naalala ko tuloy si Sailor Moon nang biglang dumating sa buhay niya si Chibi Moon. At ngayon, meron ng mini-moon sa ating mundo. Ang Asteroid 2024 PT5 ay bahagi ng Arjuna Asteroid Belt. Ang Arjuna Asteroid ay grupo ng mga bato sa kalawakan na sumusunod sa mga orbit na katulad sa Earth.
At ang layo nito sa araw ay humigit kumulang na 93 million miles. At ang ibang Arjuna Asteroids Belt object ay malapit lamang sa ating planet Earth na ang layo lamang ay 2.8 million miles. Sinasabi pa nga ng isang profesor sa Complutense University na si Professor Carlo de la Fuente Marcos sa isang interview sa kanya na ang asteroid 2024 PT5 ay hindi masasabing nasa orbit na ng satellite ng ating planet Earth. Maikukumpara natin ang asteroid na ito sa isang mamimili na pumunta sa moon ng Earth para lamang mag-window shopping. Ang ibig niyang sabihin nito na ang asteroid na ito o isang mini-moon ay hindi tatagal sa orbit ng Earth at aalis muli ito after mabuo niya ang kanyang cycle o tinatawag na orbital period. Kapag natapos niya ang kanyang cycle ay aalis na at ipagpapatuloy ang paglalakbay nito patungo sa araw kasama ang Arjuna asteroids na pamilya niya. Kung titingnan mo ngayong gabi ang kalangitan natin para hanapin ang mini-moon na ito ay hindi mo ito makikita. Sa kasamaang palad, ito ay masyadong maliit at madilim. Hindi ito basta-basta makikita sa ordinaryong telescope at binocular. Dapat ang gagamitin mo rito ay isang powerful telescope na katulad ng ginawa ng mga astronomers natin na nagtungo pa sila sa Africa para lang makita ito. Ang moon ng planet Earth ay may sukat na humigit kumulang na 2,159 milya ang lapad. Samantalang ang 2024 PT5 ay pinaniniwalaan na ang sukat lamang ay 37 feet ang lapad. Kaya halos 300,000 ang laki ng moon ng Earth sa 2024 PT5 na ito. Nakita ang asteroid na ito noong September 29, 2024 sa oras na 3:54 p.m. at aalis na ito sa orbit ng planet Earth sa darating na November 25, 2024 sa oras na 11:43 a.m. Nakakatuwa at nakakamangha ang mga natutuklasan sa ating kalawakan. Kaya minsan, masaya ang pag-aralan ang mga ito. Kaya, kayamanan ng kaalaman, dapat natin ito iusbong sa tama at kabutihan. Anong masasabi mo sa video natin ngayon?